Ito guys, oh. May dawi na naman tayo guys. Uy, patay utod oh. Magandang umaga. Dito tayo sa payaw natin ngayon. Dito tayo mangisda. Sana magpadawi ngayon ng isda. <clears throat> Meron na kaming nadawi dito, ilang piraso pa lang. Kasi ngayon lang kami dumating. Ito guys, oh. May dawi na naman tayo guys. Uy, patay utod oh. Ubos. Ubos lahat ang ano ko. Ang dawi kong isda, kinain ng malaking isda din. Naputo lahat. At dito lang muna guys. Magawa pa ako ng bagong undak. At maraming salamat guys sa panood. Bye bye po, ingat po kayo palagi. Magandang hapon. Ito lang ang isda natin ngayong araw. Halo, halo. Dito lang muna, bukas na naman ulit. Bye bye po, ingat po tayo palagi.